Hi guys! Welcome back to another vlog. So andito tayo ngayon sa Safari guys at mamimili kami ng grocery ni partner. So ayan, pili-pili muna si partner guys. Kaya samahan nyo kami. Tara! So ayan. Ayan guys, partner guys, uh, going na siya doon sa uh, pagpipilian niya na mga uh, promo. Ayan. Titingin kami kung anong mga promo ngayon. At tingnan natin guys kung may mapili tayo ngayon. Kaya samahan nyo kami guys. And, and or orange. Cavity protection.
Katong
Oh, yes, one. Mm.
So yan guys, ang daming namimili ngayon dito guys. Basta sa Safari guys. Yan kasi dito ang anuhan talaga ng mga mostly Indiano. Yan, nandito. Ang dami-dami dito guys. Kasi sobrang laki din naman kasi ng tindahan na to guys. Oh. Sobrang laki talaga niyan. Yan, tingnan nyo. Yan, kaya still searching pa rin si Commander ngayon. Kung ano, naguluhan na siya kung ano bibilhin niya. Kasi bibili din siya kasi ng pampabox doon sa mga magulang niya. Kaya, samahan nyo kami guys ah. Ayan. So ayan guys, nag-ano kami sa presyo guys. O yan, kunin mo na. Kasi may toothbrush na siya. So nag-ano kami sa presyo guys. Nagtatalo kami sa presyo at saka yung M L. Dapat ano talaga guys, dapat wais talaga pag namili ka guys. Kasi minsan parang nawawala ka na sa ano dahil sa sobrang dami. Hindi mo na maanuhan na <laughs> nalugi ka pala. Yan, so dapat wais kapag namimili guys. Okay. Yan. Yan, so medyo marami-rami na siya guys. Ayan, tingnan natin. Yan, so doon muna tayo sa pagkain mo. Saka tayo babalik doon sa para pangpabox. Let's go. Ayan nyo guys, ang pila guys. Nag-aanuhan na sa cashier. Um, dito na tayo sa mga pagkain section guys. Mamimili na si partner ng ano niya, uulamin niya. Uh, yan guys, ito guys sa mga mostly Philippine product. Yan, Philippine product to guys. Yan, yan nakikita natin. May saba, may five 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 tuna, may Star Argentina. Yan, Miga, may Miga din. Yan, so mga suka dyan sa baba. Tuyo, patis, yan. Andyan na. Andito na lahat guys ng mga Filipino product na pagkain. Mga palaman, yan dito. Dito natin makikita. Yeah, ito yung anuhan talaga. Yeah, shout out no. Ang, ang laki-laki ng displayhan ng Philippine product dito guys. Yan. Hanggang doon yan. Yan.
Ayan, kaya still ano pa rin si Commander ngayon. Nagpipili pa rin siya kung anong ano niya sa kakainin niya for her groceries. Ayan. Ayan, parami na ng parami. Tingnan nyo guys kung gaano kalawak yung displayhan ng Philippine product. Ayan. Ayan. Ayan, ang laki ng tindahan nito guys. Ayan. Apa sa ubos, oh, Cappuccino Grande, Choco Grand, Granules. Ano ya? Ano ya? Ano daw kana? Granol, gran, ha? One and only na lang ra ba na? Basin lang, wala ba? No? Try na po another. Ayan. Asa na ta? Gulay. Ah, tara. So ayan guys, pupunta na naman kami sa gulay section. Tara. Oil. Ito yung mga promo ng mga canned goods. Yan, promo yan. Kakuha na ka? Nara oh. Ah. Yan, mga canned goods yan guys. Yan, mga canned goods. Yan oh. Hmm. Nga naman, slice on mo na. Hmm. I-drain ba mama na? Ano?
Sticker, sticker.
Yan, siyempre, hindi niya makalimutan yung pabugnaw niya. Ayan. Pampalamig. Ah, take your pangpalamig. My friend, give me one of that, please. This one, this one. Ah. Ayan, guys. Ayan. Ah. Ah. Punta kami ng mga vegetable section. Ayan. Tayo sa may vegetable, guys. Ayan, dito. Malaki din to, guys. Maraming ano dito, guys, mga ano. Yan, tingnan nyo, fruit and vegetable sections. Ayan. May oil ka pa, day?
Yan, oil. Oh guys, oh, tingnan nyo yung oil, oh. Yan, promo din yan yung oil. So, promo din to. Yan oh, orange. Yan. Ano, orange size. Ayan guys, ang dami-daming tao dito guys. Yan, isda din oh. Yan, fish. Yan. <coughs> Tingnan nyo guys. Punong-puno ng tao guys. May, may ready ano na din dito guys. Re, ah, <coughs> nakaluto na na pagkain. Pwede bumili dito, diretso-diretso na. Kung alanganin ka na sa oras magluto, pwede ka na bumili dito guys. Yan. Yan, vegetable. Dito lang oh. Ano?
Giniling lang.
Bumili kami ng AirPod kasi need na need ko po to para pang drive. Okay?